Hello mga kaibon, nandito kami sa Mount Tapyas dito sa Coron, Palawan. So ayan oh. Whew, pagod. Nakaka four hundred na ako ng steps. At ito na, four hundred steps mga kaibon. So ayan oh. Whew, four hundred steps. seven hundred twenty steps to mga kaibon. So ayan. Pahinga muna tayo. Medyo pagod. Oh, dito may ikon dito. Mga pahingahan. Ayan, may mga shades. So, ayun. Ayan pa sila oh. Sina Nicole at Aras. So ayan, pahinga muna kami dito sa shade. Oh, pero ang ganda ng view oh. Tignan nyo. Ang ganda. Huh. Nakakawalan ng pagod. So, pahinga muna tayo. Peace out.
Ah, wait daw! Huwag kang bababa na. Ay, nay, Papa.
So, ayan guys. Malapit na tayo mga kaibon sa pupuntahan natin. Ah. <laughs> Ayan, pagod na si Bunso oh. Woo! Ayan, pero nakita mo yung view pag nandito ka oh. Ayan oh. Mawawala yung pagod mo. Woo! Oras is sakto alas dose. Grabe katibay, alas dose ah. Alas dose ng tanghali. Ayan, inakyat po namin yan kanina mga eleven. Huh, antindi. seven hundred twenty steps yan. Oh. Nandun sa taas six hundred na oh. Kunti na lang. So kung makikita mo dito yung view ng Coron ng mga islands oh. Ayan mga kaibon. Kita nyo, ang ganda. So mawawala talaga yung pagod mo pag nakita mo yan. So ayan mga kaibon, naka seven hundred twenty tayo. Huh, nandito na tayo sa taas. So ayan, nakikita mo mga kaibon, dito sa taas ng Mount Tapyas. So, whew, ipapakita ko sa inyo yung gaano kasarap pag nandito ka sa taas. Nakakapagod sa baba pero whew, pagtingin mo dito mga kaibon, pag akyat mo oh. Ayan oh. Ang ganda ng view. Whew! The best. The best yung view mga kaibon. So, ayan oh. Ayan. Andito ka sa taas. Napakaganda. Oh. Nakikita nyo. Ayan yung cross. Oh. Napakaganda dito mga kaibon. So, ito papakita ko sa inyo. Wait nyo.
Ayan mga kaibon, no. Ang ganda. Whew. Ang ganda rito sa taas. Tapos meron pa doon, no. So ayan, picture picture muna kami mga kaibon. So mamaya ulit. Ang ganda oh mga kaibon, oh. Dito yan sa taas ng Mount Tapyas. So ayan oh. Oh, kita mo na yung island. Ayan oh. Napakaganda. So ayan mga kaibon. Ha! Survive kami sa seven hundred twenty steps pataas. Ngayon pababa na kami ito. Malapit na sa finish line. Woo! Alright. Ha? Ayan oh. Ayan na sa baba. So konting tiyaga na lang. Ayan oh. Pati kordon ko na natanggal. Oh, grabe. Ito na oh. Survive. Mount Tapyas, Coron. So nasurvive namin to ng dalawang oras pataas saka pababa.
Ngayon magsisimula na.
Ayan mga kaibon, at may bitbit pang sa likod. Ha? Ayan oh. <laughs> Malalaglag na. So ito, tapos na. Ito ang unang step. It's done already. So ayan mga kaibon, natapos namin ang Mount Tapyas. Woo! Very very hot. Survive. So ayan mga kaibon, survive namin tong araw na to yung Mount Tapyas. So ayan, maghahanap kami ng kainan na masarap na masarap. So ang oras namin is alauna. So ayan, peace out.